Inahin na nakukunan kahapon, mga boss. Bibigyan ko siya, mga boss, ng antibiotic at saka vitamins. Sayang, mga boss, 14 sana yung biik na laman. <clears throat> Napakasayang, 14 piglets sana. So <clears throat> ano bang dapat natin gawin dito, mga boss? Yan, magbigay ng antibiotic at saka vitamins. Para sa ano niya, para sa lagnat, then infection din sa matris, at saka bigyan ng vitamins pang anti-stress, mga boss. Magandang hapon, mga boss. Ano bang dapat gawin sa inahin na nakunan? So sa pamamaraan ko, mga boss, pag may inahin na nakukunan, unang gagawin ko ay magbigay ako ng antibiotic at saka vitamins para doon sa maging infection niya, para sa lagnat. Tapos yung vitamins ay yung pang anti-stress niya, mga boss. Tapos, mga boss, after 3 days to 5 days, mga boss, ay madali yang maglandi yung inahin na pag nakukunan. So hindi ko yan gagalawin, mga boss. Pag naglalandi siya, gagamutin ko muna yung sugat niya sa ilalim, mga boss. So bibigyan ko siya, mga boss, ng raspa. So yung raspa, mga boss, ay gamot yan doon sa pangpalinis ng matris, mga boss. Gagamitin ko ay Uterix. Dalawang Uterix, tapos 200 ml na distilled water, mga boss. Yun yung ibibigay ko pag naglalandi siya pag 3 to 5 days, mga boss. During nag-standing heat siya, mga boss. Yan ang instead na bubulugan natin ay gamot ang i-ano natin, yung Uterix. Tapos bibigyan ko siya ng antibiotic ulit, mga boss, at saka vitamins during sa pagraraspa. Then <clears throat> pagkatapos niyan, mga boss, ay pupurgahin ko siya. Then pagdating ng 18 to 21 days, maglalandi ulit siya. Hindi ko muna gagalawin. Sa susunod na, mga boss, para masigurado natin na magbubuntis siya ulit, mga boss. Yan ang pamamaraan ko, mga boss, sa <clears throat> pag-treatment ng inahin na nakukunan.
So maraming salamat mga boss. At pag may katanungan kayo mga boss, message lang kayo sa akin or i-comment nyo sa comment section mga boss.